Yes, hello mga ka-farmers! Welcome to my vlog! No, so for today's video, meron naman po akong i-share sa inyo. No, so <clears throat> yung katanungan na alin po ba yung mabilis lumaki, lalo na sa ating mga fatteners, no? Alin po ba yung mabilis lumaki na pamaraan natin sa pagpapakain nating baboy? Yung tinatawag ba nating ad, uh, ad libitum feeding or limited feeding, no? So, meron po siyang kaibahan between nilang uh, sa kanilang dalawa, no? So, yung ating tinatawag na ad libitum, yun po yung walang ano, yung hindi po natin kinokontrol yung feeds. Yung kumbagang hanggat kayang kumain ng ating mga baboy ay pakainin natin. Nya, magbibigay po tayo ng maraming pagkain hanggat kaya niyang kumain ay kakainin niya. Or kung kailan siya gustong kumain ay talagang makaka- kumakain siya. Hindi yung tinatawag natin na limited feeding, yung kumbaga, uh, for example, magbibigay po tayo ng, naglimit lang po tayo ng kailangan, uh, isang kilo lang po every feeding, no? So, meron siya talagang kaibahan. So, mas, para sa akin po, mas mabilis lumaki yung tinatawag nating ad libitum kasi po, uh, palagi po natin siyang pinapakain or hanggat kayang kumain, no? So, mas mabilis siyang lumaki. At saka, mabilis siyang lumaki at kunti lang po ang panahon na magka, uh, magka, uh, ano, uh, kunti lang yung panahon na yung pwede na nating mabenta. Kasi po mabilis po siyang lumaki compared po sa tinatawag nating limited feeding, no? So, kung limited feeding po ay mataas ang panahon na maaari na siyang mabenta. Kasi po yung tinatawag natin na limited feeding ay ano, yung parang mataas ng panahon, uh, at mataas pa yung panahon ba na makabenta po tayo. Kasi po naglilimit po laman, uh, nilimitan ra nato. <laughs> Limited lang po ang kanilang pagpapakain, no? So yun po ang kaibahan between sa kanilang dalawa. So kung gusto niyo mabilis lumaki yung uh, yung mga baboy nyo, so pumipili po kayo sa tinatawag nating libitum feeding, unlimited, no? Unlimited rice, <laughs> unlimited rice, manginasal, no? Unlimited feeding, yung tinatawag ng libitum feeding. Uh, maraming maraming pagkain na ating maibigay, but kunti lang panahon na mabilis lang lumaki. So pwede na tayong uh, pwede na nating maibenta, no? Madali po tayong makakita ng pera, no? So yun lang po aking mai-share sa inyo. And I hope meron po tayong natutunan in my short video. No? So sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, Edelita Peligrino, and click the notification bell para updated po tayo sa mga susunod ko na mga videos. No, so thank you for watching and God bless us all.